Kamusta mga kakusina? I wanna share with you our mura pero masarap na pasta recipe. Ang mga kailangan po natin ay lutuin po natin ang ating pasta ayon sa kanyang cooking procedure. 2 cups lang po ang ating ginamit. And then magigisa na po tayo ng bawang. Add na po natin yung sili. Kung ayaw niyo po na maanghang, huwag niyo pong lagyan ng sili. At pagkatapos naglagay po ako ng konting Knorr beef cube, pampalasa. At inilagay ko na po yung repolyo at pechay. Yung repolyo po natin is nagbawas lang ako ng konti dun sa 1/4 na repolyo na nabili ko. Pero depende po sa inyo kung gaano karaming gulay, pechay o repolyo ang ilalagay nyo. So ayan, naluluto po siya sa mantika. Kung may olive oil po kayo, mas okay. Pwede rin po yung ordinary na mantika lang. At pagkatapos, nilagay ko na po yung century tuna. Any brand po pwede dito. Kung gusto nyo po na maanghang, hot and spicy po ang ilagay nyo o ang bilhin nyo. Pag hindi naman ay ordinary lang. Palambutin lang po natin ng kaunti yung ating mga gulay. Hindi na po ako nag-add ng tubig dito ha. Yung sarsa lang po ng ating tuna ay sapat na para sa ating flavor sa ating pasta. Any pasta po guys ay pwede nyo gamitin dito. Ang ginamit lang po namin dito ay fusilli pasta para medyo kakaiba naman siya. At sobrang nire-recommend ko po na gawin nyo po ito sa inyong bahay or sa handaan guys, pwedeng pwede din po ito kasi healthy naman siya. May mga gulay at kakaiba talaga yung lasa niya. Sobrang nagdagdag ng sarap yung hinalo nating mga gulay dito. So guys, ito lang po para sa araw na to at sana po ay magawa nyo po ito at matry nyo po. Maraming salamat. See you on my next video!